Nagluto pala tayo ng dinengdeng kung sa Ilocano. So, let's start. So, bago yan, kagabi, yan, ninateng ko na yung mga gulay. Kasi baka late ako magising, kaya niready ko na siya yung sitaw, talong, at saka saluyot. So, ayun na nga, at least panandaliang luto lang yan. So, bago yan, nagpakulo na ako ng tubig. Saka ko nilagay yung sibuyas at saka luya. Then, nilagay natin yung leftover nating inihaw na isda. 'Di ba? Tapos, nilagyan natin ng konting bagoong. O, 'di ba? Nung kumulo-kulo na, saka natin ulit nilagay yung talong. Ayan na, limang pirasong talong, saka sabay na rin natin ilagay yung sitaw. 'Di ba? Mabilisan lang yan, guys. So, after that, nilagay natin yung pampalasa. Bilis-bilis lang magluto ng dinengdeng sa mga hindi pa marunong dyan. Ganito lang po. So, 5 minutes kong tinakpan. Ayan, binalikan ko siya ulit. Medyo half cook na siya. Oh, 'di ba? So, tinakpan ko ulit ng mga 2 minutes. So, ayan na nga, naluto na. Ilagay na natin yung saluyot. So, pagkatapos ng saluyot, guys, okay na yan siya, guys. Bali, 1 minute ko lang yan inano yung saluyot. So, niluto. So, ayan na. So, yummy. Let's eat. Thanks for watching.